Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binuhat na naman nga na po ni Jared McCain ang buong Philadelphia seventy-sixers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Gabe Vincent. Pagkatapos nga po mga katrops ng napakatagal na paghihintay ay nakuha na nga po sa wakas ng Philadelphia seventy-sixers ang kanilang pangatlong panalo ngayon sa regular season matapos nga po nilang talunin ang Brooklyn Nets sa score na one thirteen to ninety-eight. Hindi nga po kagaya ng mga nagdaan nilang laban, kinaya na nga po ng kanilang team na manalo nang wala ang kanilang main superstar na si Joel Embiid na nagkaroon na naman ng injury management sa kanyang tuhod. At nagawa rin naman nga po nila iyan salamat sa nagawang twenty-six points si Tyrese Maxey at ang pag-step up ng kanilang mga role players, kagaya na lamang ng kanilang super rookie na si Jared McCain na pumalit na kay Joel Embiid sa pagiging number one option matapos nga po siyang magtala dito ng thirty points, five rebounds at three assists sa kanyang eleven out of twenty shooting. Yes, siya na nga po ang literal na bumubuhat ngayon sa seventy-sixers at siyang pinaka-consistent na lang player ngayon sa regular season sa pagkakaroon ng seven straight twenty point game. Kaya napatunayan na nga po ni McCain bakit siyang leading sa kalalabas pa lang na Rookie of the Race ngayong taon. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Gabe Vincent. Maliban nga po mga katrops kay Anthony Davis, ay marami rin naman nga po sa mga Lakers fans ang naghayag ng pagkadismaya kay Gabe Vincent na muling nabigo na makapag-ambag sa Lakers sa loob ng fourteen minutes nito na paglalaro. Si Vincent nga po ay walang naitalang puntos, rebound o assist na lalong nagdulot ng pagkadismaya sa kanilang mga fans. Marami nga po nagsabi na kung nakagawa lamang nga po siya ng kahit dalawang puntos ay maaari nga pong iba ang kinalabasan ng kanilang laban. Dahil nga po dito ay naglabasan na naman nga po ang mga panawagang tanggalin si Vincent sa roster ng Lakers at palitan dito ng mas produktibong manlalaro. At isa nga po sa mga posibleng papalit na pinag-uusapan ng mga fans ay si Quincy Olivari, na kasalukuyan nagpapakita ng magandang laro sa G League na nag-average ng twenty-three points, five point three rebounds at five point five assists bawat laro at kilala rin naman nga po siya sa kanyang kakayahang magbigay ng solidong depensa. Ayon nga po sa maraming taga-suporta, nararapat nga po nabigyan si Olivari ng pagkakataon na maglaro sa N B A upang makatulong sa Lakers, lalo na sa kanilang pangangailangan ng mas maasahang player sa opensa at depensa. Kung hindi rin naman nga po nila paglalaroin si Quincy Olivari, ay mabuti na lamang nga po kung gamitin na lamang nila si Gabe Vincent bilang trade asset kapalit ni Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards upang sa ganon ay mapakinabangan na rin naman nga po nilang eleven million dollar na kontrata nito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.